Oro arayo ka, oro arayo.
Lala, ano manarong kanila? Ogi, ogi. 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 Ano? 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 Abang ko siya ano?
Oh, pinaglalaroan yung aso. Pag binato yung aso, tatakbo siya. Ah, ba't <laughs> naging laruan na yung aso? Oh. Naglalangoy na yung aso. Mhm. Ayan, oh. Diba? Oh. Madumi na dyan, madumi na ba? Tama na. Mm. Buhay probinsya. Ayun ba? Oh. Buhay probinsya. <laughs> Oho, oho. Tama na, tama na, tama na. Ta madumi na, kawawa na aso, oh. <laughs> Tama na, boy. Tama na. Oh. Ginawa ng laruan.
Ano? Ano? Me, me, me. Ano?
Sa nito, sa pis, ano, pispan, palaisdaan. Ang lawak ng uh, palaisdaan, oh, pispan. Yan, nandito kami, <laughs> nagbisita. Ang bait ng aso. Maginang laruan. Tama na! <laughs> Na, na ano na, oh. Psst, tama na, tama na, tama na. Mm-mm, pagod na, oh. Mm, mm-hmm. Oh, tama na, tama na. Stop na, stop na, stop. Yan, uwi na kami. Kasi kanina pa kami dito. <laughs> Ang sarap ng, ang sarap ng probinsya. Kumbaga, buhay probinsya. Buhay dagat. Yan. Ayan ang sasakyan, may barko. Ayan oh, barko oh. Oh. Puntang Masbate, Samar, Cebu, Davao.
Barkong walang makina.
<laughs> Oh, yan oh, skeleton na lang oh. Ayan. Yan. Buhay probinsya. Ito ang buhay namin. Ayan. Ayan. Uwi na kami. Kasi kanina pa kami dito. Ayan, dadaanan na naman namin yung land, ayan na ferry boat kung saan. Itong dating ferry boat na to ay nagabiyahe itong Masbate, Samar. Ayan, skeleton na lang yan, oh. Eto, wala na. Sira na to. Kumbaga, ilang years na rin tong uh, nakastambay. Kumbaga, sira na, oh. Wala na siyang ano. Wala na siyang bubong. Bangka, ano na. Eto pa. Ayan. Ayan. Eto naman, yung dating uh, peri, ano yan, ferry boat din yan. Ano yan? Ano yan, tawag doon? <laughs> Hindi man yan barko. Kumbaga, sakayang pandagat. O yan, ang mas madaling term. Yan. Yan, uuwi na kami. Kasama ko yung mga anak ko, apo ko, manugang ko. Bali, dalawang beses kaming kinuha, <laughs> pinick up kasi hindi kaya. <laughs> Ang dami namin. Yan. Kaya pangalawang pick up na kami dito. O, yan na. Yan. Ito, oh. Buhay dagat. Yan. Sarap. Mm.
Uy, why Isog-isog na naman.
Bye-bye!
Sa mani.
Dalia, bye-bye!
Bido daw. Ah, ano mo mahulog?
<laughs> Ayan.
Sige daw. Ay, pure.
Sus. Yan. Oh, bados! <laughs> Si Buntis. <laughs> Yan, ang ganda, oh.
Balas ba ya?
Yan. Bye-bye na. Oh. <laughs> Hmm? Ganda, oh. Puro green ba? Manila. Sentro ka Manila. Bako na green ang mailing mo. Usok na. Tambutso. Itom na. Digdi, pag probinsya talaga, dakulon manyug, bun, pina, bundok.
Maintindihan ka daw ka, tarag Bicol ka.
Pero may mga Bicolano din dito niyan. Pauwi na kami, babalik na kami ng sentro ng Legazpi. Kasi dito, ito ang PILARSORSOGON na kung saan uh, nagbisita. <laughs> Bisita kami.
Nagbisita ng mga pinsan, mga tita.
Mm-mm. Pinsan, aunt, mga auntie, uncle, <laughs> family Escudero. <laughs> Yan.
Alam mo, sa motor mo ang day nag nag-aandar sa bako.
Mm-mm.
Ang pala sa motor mo pinto.
Yan, oh. Diba? Ano na, ah, ano na apod ka ayan? Ano na tawag ka ayan? Barko ba tawag diyan? Ano yan?
Barge.
Ah? Barko. O yan, yung lumang barko. Yan.
Ay, paskrap ni.
Bascrap? Oo. Ang tawag pala dyan, hindi barko, bascrap. Ayan.
Paskrap.
Yan. Kumbaga, sasakayan pang dagat. Yan, di ba?
Ano sugod ka dito?
Saan?
Tumahaw ka na eh.
Oo.
Beautiful mo.
Yan. Eto na yung seawall. Mababa na kami sa seawall. Yan. Hawak. <laughs> Baka mahulog ako, uy. Yan. Ay, yung bahay ng uncle ko. Yan. Lexin!
Makaturog na.
I find, ano? Lexin!
Hi ka daw.
Hi ka. Ano yan? Ano yung inaano mo?
Kay daddy mo inaligo rin.
Pakita mo nga.
Pakita mo din.
Oh, ay, harap, harap, harap. Wow, ano yan? Candy? Oh, yan. Oh, ito naman. Na, hawak mo, hawak, hawak.
Uy, may penguin, mama!
Ah, da, sab, sab, sab.
May penguin kay Bob! Ano? Nag-hi ka?
Sab, tingin ka. Hi. Yan. O, ikaw naman, Ryle.
Nagtatangan pa yan sa waki.
Hi. Hi.
Meron sa pagpaining ayan.
Yan. Yan. Pauwi na kami.
Dete ka.
Galing, ah, galing dito sa Pilar Sorsogon. Yan. Kaya, yan, nakakamiss. <laughs> Nag-ulan pa naman.
Diamond kan pwede si Kutut de babungin ta.
Yan.
Makaturog na mother.
Ini-improve na to seawall.